Okay. Hindi ako nakalabas kahapon kasi sobrang ulan. O, medyo nag-init-init lang ngayon. At ayokong mag-live o mag-chat kahit kanino dahil hindi naman ako maintindihan. Kaya, ano, wala, wala. Hindi ako nakipag-usap. Ito, oh, mga gawain ko dito. Oh, see? Yung mga taong hindi nakakaunawa sa akin na, ano, yan, mga hugasan ko yan. Kasi linalagyan niya ng tubig para sa trabaho. Oh, dito, oh, see? Nagluto ako. Pagkagising ko, nagluto ako. Yan. Ako lang kasi ang babae dito sa bahay, kaya hindi ako basta-basta nakakalabas. At yan, oh. Malaba pa ako. Oh, yan. Oh, at ito, dami, dami, dami ko pang gawain. Kaya, hindi ako basta-basta nakakalabas. Hindi ibig sabihin na pag sinabing labas, labas. Minsan nakakapagsabi ka na, "Oh, malabas ako ngayon." Pero hindi nangyayari yan minsan kasi nga, grabe ang gawain ko dito. At ayokong makipag-usap kahit na kanino o mag-explain bakit ayokong maglabas, kung ano. Dahil, hindi ko kailangan mag-explain. Maghintay na lang. At ayoko naman na ako kinukulit. Dahil habang ako kinukulit, lalong nairita ako. Ayokong kinukulit ko. Lalo na akong tinatamad pag ako kinukulit. Lalo akong na ano, kahit sino, ayaw kulitin. Kaya yan, hindi ako nag-live. Maraming nagcha-chat sa akin, hindi ako nakikipag-chat. Dahil nga naiirita ako. Ang iba nga na naghihingi lang ng pabor, tapos yung pang galit, oh, kaya nakakainis. Kaya ayoko makipag-chat. Kasi hindi naunawaan ang sitwasyon ko dito. Ako lang dito ang babae sa bahay. Ako ang nag-all around ako dito. Mabuti dyan sa Pilipinas, may mga katulong. Ay, akong katulong dito. Kaya, pero yung mga hindi nakakaunawa sa akin, so be it. Bakit ako, ano, hindi ako makikipag-usap na ano, ayoko kinukulit. Habang ako kinukulit, naiirita ako. Ayoko na taong makulit. Yan ang ano ko, na naiinis ako. Habang ako kinukulit, lalo akong tinatamad. Yan o, yan. Yung mga hugasan ko dito. Ako lang tao dito, ako lang naghugas dito sa bahay. Kasi ako lang babae dito. Ang lahat dito ay lalaki. Okay.